Pranking everyone with Spider Prank, Part 1.
Ila lang yun.
Uy, boss, naka-video ba ito? I-delete mo yan. I-delete mo, i-delete mo, i-delete mo.
I-open mo, tapos anong kulay yan? Hilain mo. Hawakan mo yan. Tapos hilain mo yan. Kasi sila katan, mali katan, sila yung correct. Unu color in kakitaan mo?
Ini?
Oo.
Magkawa aku?
Slide on mo lang siya.
Ay,
Colorblind, ano ko color? Color kakitaan mo. Change mo yung color. Which number? Ay mo din yan eh. Ay, isip mo na. Okay na. Okay. Isipan mo na yung color. Color mo na yung isipa. Oo. Buksan mo. At saka yung kulay.
Buksan ko?
Oo. I-slide mo lang.
Paano buksan?
I-slide mo. Slide mo lang to ganyan. Isip mo lang. Then isipin mo lang yung color. Color lang isipin mo. Then buksan mo. Yung color lang yung buksan mo. Yan. <laughs> Sorry, ma'am. Sorry. It's a prank, ma'am.
Huh?
Wala pa ito naka-correct, ha? Okay na, kasi then number 1 to 10.
1 to 10.
Oo, 1 to 10. Then isipin mo muna yung color.
Sige.
Kung buksan mo kung correct yung color na. Yung kulay nasa isip mo lang, huwag mong tatanggalin. Pagkatapos, pag tama yung lumabas na kulay dito, i-close mo ulit, isipin mo yung number. Okay. Pagbukas mo nito, correct yung color, i-close mo ulit, isipin mo na naman yung number. Okay. Color mo na, nasa isip mo na. Isipin mo lang, then open mo to kung tama na yung color.
Muna ng color.
Color.
Huwag mo sabihin sa isip mo. Ay mo yan na. Number 1 to 10. 8. Oh, ikaw mo yan na. Ay, isip mo na, mo yan na. Number 1 to 10. Ay, isip mo na. Kaya nakakubang correct din. Color. Color mo na. Number na naman. Oo. Ilaw mo siya. <laughs> Ito siya, isipon. Sige, sige. Color, ha? Okay. Pag-ubos, pag-open mo siya, i-close mo balik, number na naman inisipon mo. Pero, ay, isip mo lang. Bang correct in color, ay mu yan, nakakukabon mo lang siya. Tapos i-close mo balik. Okay. Tapos number na naman inisipon mo.
Wait, alam mo na.
<laughs> Okay na, ma'am.
Ano mo na?
Color.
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 Ano?
Ilaw mo lang siya. Isip mo lang yung color. Oh, ilaw. Isip.
Ayan ang video.
Para on pruweba kasi on din siya, oh. Isip mo na ka color. Ay, isip mo na kayo kag bayta. Okay na. Then, ukab pa. Pakusugin pa ukab mo. <laughs> Color muna, color. Isip mo na, huwag mo sabihin. The number. Okay. Then, buksan mo. Isipin mo lang yung number muna. Buksan mo.
Number?
Oo, number.
Di ba,
Ay, mo yan nakakuha yung color, yan na lang ay isip mo. Okay? Tapos bang pag-open mo, correct in color, close mo balik, number sabi isip mo, bang correct in number. Okay. Color muna, isipa lang to, ay mu iga. Open mo. Bang correct in color, gumawa, amo na, oh. Color, color. Huwag mo sabihin sa akin. Basta isip mo lang. Okay na. Malalaman ko yung color, correct yan yung lalabas na color dito. Tapos pag correct, i-close mo ulit, number, mag-isip ka na naman ng number, correct na naman yun. Sige. Color muna, isipin mo muna.
Sige.
Okay na. Buksan mo.
Ay, putang ina!
Tang ina nito!
Buksan mo. Sabihin sa akin, sa isip mo lang.
Yes.
Okay na, meron na. Tapos number 1 to 10.
1 to 10 lang?
Oh, 1 to 10 lang. Okay na. Unahin muna natin yung kulay. Isipin mo lang yung kulay. Tapos, buksan mo to. I-slide mo lang siya. Isipin mo yung kulay, ah.